Meron po tayong ginagawa, isang portable power spray. Okay, so bali meron po nagdala dito, no? Ah, uh, di ko pa kilala kung sino sila. So dalawang lalaki mga ka-repairman na may dalang portable power spray. So full demo tutorial po ito, no? Walang cut. Okay? So bali panoorin nyo hanggang dulo kung anong gagawin natin. So ang issue daw nito ay paputol-putol yung labas ng tubig, ayaw magtuloy. Okay mga ka-repairman, no? Ayaw magtuloy ang uh, buga ng tubig, Pa- paputol-putol daw. So ngayon, ngayon ko pa lang ito susubukan. So tignan natin kung, kung tama po yung paliwanag nila. Ayan. So meron na tayo nakaready tubig. Ito po yung tubig natin, isang, isang timba. Ito, no, nakaprepare na yung tubig natin. Subukan natin ng, uh, i-test natin ng actual. So ayan, no, haba ng cord niya. Ayan, no. So sabi ng may-ari, one week pa lang to, no, one week. So bago pa lang, no. Ayan, so bali connect natin yung kanyang input. Okay, so input niya, ito. Ito yung input niya, connect natin. Okay, may, may filter naman siya, no? Huwag kayong mag-aalis ng filter mga ka-repairman, no? Napaka-importante ng filter sa power spray. Kahit uh, belt type man yan o portable na power spray, so kailangan ng filter. Ito yung filter niya.
Pwede nitang grinder.
Grinder? Ang grinder?
Tandela, okay.
Ah, wah, mama kaya, mag-vlog sa riyan, no? Kita ka pa, yapan sorbo. Yakap na ka, Jack. Dalawa yung filter niya, no? Yung input. Ayan. So, lagay ko sa tubig. Tapos yung hose. Okay, no? So, may tama na yung hose niya. Naka-tape na. Ayan, naka-electrical na yung tape niya. Ayun, naka-tape na yung hose niya. So, yun daw issue nitong portable na power spray. Paputol-putol. Ayaw mag-continuous ng uh, labas ng tubig. Okay, sa unang step mga ka-repairman, hindi ko muna ilalagay yung kanyang gun, no? Yung kanyang spray gun. Hindi ko na siya ilalagay. Uh, para masubukan ko muna kung malakas ba yung pressure na lumalabas dito, no? Yun po yung unang step. Okay, plug ko na siya mga ka-repairman. Yun. Tapos on natin.
Okay, so hindi pumapasok ang tubig. Walang pumapasok na tubig, no? Yun, so malakas naman yung labas ng tubig niya, no? Malakas naman yung pressure. So ngayon, yung gun naman, lagay natin. Ayan, no? Nag-automatic naman siya. Tapos, okay, so may napansin po ako, no? Ito yung napansin ko, may merong leak. Merong leak na tubig yung kanyang papasok. Ayan, may tagas po siya, no? Tsaka mabagal siya pumasok. So yun ang unang napansin ko. So ngayon, ayusin ko muna yan. Kailangan ko munang uh, dapat walang tumagas po dyan. Ayan, no? Lakas ng tagas niya. Yung input, no? So mali po yan. Kailangan maayos muna yan. Yung input na yan. Yan ang ayusin natin. Okay, kasi maubos po yung tubig dyan, no? Ang lakas ng tagas niya. Tsaka napansin ko rin sa una, yung connector niya, sobrang, ito mga repairman, no? Sobrang galaw. Yung connector niya, no? Ang lakas ng tagas. Ayan, no? So, ang gagawin ko rito, pwede naman, pwede naman itong irekta, no? Okay, irekta natin. Yun, malaki yung butas, no? Okay, kailangan ko lang itong ipilit. Isakto ko lang. Okay, malakas yung galaw niya, no? Maluwag to. Maluwag yung connector niya. So, sabi ng may-ari, bago pa lang to, one week, no? Pero hindi na siya maluwag, eh. Ayan, no? Yun, nakakalas. So, mga ka-repairman, no? Meron naman pala siyang <laughs> meron naman siyang double lock. Kailangan mo lang siya i-boost ng sagad, no? Ayan, no? Hindi na siya magalaw, no? Yun. Nagkamali tayo. Kailangan lang palang i-push ng maayos. So, ayan mga ka-repairman, no? Yun. Nasabi nga, uh, nobody's perfect, no? Wala naman perfect ng tao. So, ayun. Kailangan mo lang palang i-post ng maayos, no? Kaya pala gumagalaw. Okay, so back tayo, no? Back tayo nga. Uh, ayan, i-post natin ulit.
Ayun, no? So, kulang lang pala sa push. Ayan, kaya pala gumagalaw. So, ayan, no? Isang subok pa. Subukan na natin. Kaya pala lakas ng tulo niya, yung input niya, no? Hindi pala nakalapat ng maayos. Ayan, ulit pa, no? Isang subok pa. Iyon, mga ka-repairman, no? Yun ang issue. Paputol-putol. Ayaw mag-continuous yung labas ng tubig, no? Yun ang issue niya. Ito, oh. Ayan, no? Yun. Yun ang issue, mga ka-repairman. Ayan, no? Ayan, no? Paputol-putol, no? Okay, mga ka-repairman, no? Napakadali lang po ito. Kapag ganun ang issue ng portable power spray ninyo, paputol-putol ang tubig, ay napakadali lang. Okay? So mga ka-repairman, kuha lang tayo ng panyulot na, ay panyulot. Pangsundot, no? Ayan. So kuha tayo ng pangsundot. Ayan, kapag paputol-putol po, no, ang inyong uh, portable power spray ayaw mag-continue sa labas ng tubig. So ganito lang po gawin ninyo, no? Ayan. So marami naman magagalit na technician dito. Ang sabi, sinasabi ko yung mga sakit ng mga appliances, sinasabi natin. Ito po isang uh, ano lamang, for demo only, no? Uh, for basic tutorial. Siyempre, uh, bibigyan po natin ng konting idea ang mga customer po natin, no? Parang may idea lang sila kung paano ayusin yung mga ibang gamit. Yon, kuha tayo ng wire, mga ka-repairman, no? Yung ginawa kong wire ay number fourteen. Stranded. Or two point zero. two point zero millimeters. Yung wire na ginamit ko, ginamit ko. Kinuha ko ito, oh. Yan. So, kailangan natin kumuha ng isang strand. Aray. Maliit masyado. Dali mga ka-repairman, no? Kuha ko ng wire na mahaba. Maliit masyado yan. Dali mga ka-repairman, no? Maghintay lang kayo dyan. Dali, wait lang.
O, babagsak yan, no? Ilan nito?
Eto, no? Ayan. So, number twelve na po yung kinuha ko, stranded. Number twelve. Yan. Tapos, kuha lang tayo ng isang strand. Isa lang. Yon, isa lang mga ka-repairman, no? Isang strand. Yon. Kasi gag- gagamitin po natin yan, no? Pang sundot. Dito mga ka-repairman, no? Pang sundot. Barado po. No? Kaya paputol-putol yung kanyang labas ng tubig. Ayan, sa butas lang mga ka-repairman, no? May makikita kayong maliit na butas. Okay, isang butas lang yan. Ayan, no? Pinakagitna. Kailangan mo lang yan sundutin. Gamit tayo ng uh, number twelve na stranded. Ayan, no? Linis lang. Ayan, linis lang natin. Mga ka-repairman, no? Kapag natanggal yung bara, sigurado, gagana na po ito, no? one hundred percent mga ka-repairman, magtuloy-tuloy na po ito. Okay, dahil marami na po tayong ginawang mga portable power spray, pati mga belt type, no? Ng mga dimotor. Ayan, pakishare din po yung video mga ka-repairman para malaman din ng iba. Sigurado po, no, nakikita na papanood po ng may-ari ang ginagawa natin. Ayan. So, ayan po, no, malinis na. Ayan, wala na siyang bara. Ngayon, subukan na natin. Okay mga ka-repairman, walang cut yung video, no? Tulad na sinabi ko. Ayan. Ayan. Okay mga ka-repairman, no? Subukan na natin. Okay? So, one, two, three. Ay, three. Ayan. Ay, nakuha na pala siya, no? <laughs> Ayaw. Ayaw, ayaw pa rin mga ka-repairman, no? Ayan. So, sandali. Kuha tayo ng number number eight na wire. Okay, number eight na wire. Yon, number eight na wire. Masyadong maliit yung number twelve. Yon.
Yun, di makakapasok. Ito na lang, yung number, number twelve. Abangan ko na lang ng konti. Mga repairman, no? Walang cut yung video. Aray, hirap balatan. Yon. Tapos, eh, ipapasok ulit to sa butas, no? Konting linis pa. Ayan, mga repairman, okay na. Ayan, yung labas ng tubig, continuous na, no? So, linis lang, no? Mga repairman, subukan natin ulit. Ayan. Ayan, no? Yung ating tricycle na malayo, spray natin, no? Kuha ba? Taas ng konti. Ayan, okay na mga repairman, no? Walang cut yung video. Ayan, tuloy-tuloy na po ito, no?
Ayan mga ka-repairman, no? Naubusan ng tubig. Wala na.
Ang dami mo. Hindi mo pa tinapat?
Ayan. Yan mga ka-repairman, no? So ganun lang. Ayan, siguro napanood ng may-ari ito, no? Ay, ganun lang pala. Napakadali lang pala ayusin, no? So yan mga ka-repairman, pag-share ang video, no? Thank you.